Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Si Fernando Padin na kumakatawan sa Puerto Rico sa Man of the World twenty twenty-four ay isang kahangahangang kalahok sa kompetisyon. Sa kanyang edad na twenty-six, ipinapakita niya ang kakaibang karisma at talino na nagpapatibay sa kanyang pagiging kandidato. Si, Fer- si Fernando ay may tangkad na six one na nagbibigay sa kanya ng commanding presence sa entablado. Ang kanyang performance ay puno ng tagumpay mula sa mga activities sa Man of the World twenty twenty-four at naghubog sa kanya bilang isang mahusay at matagumpay na modelo. Ang kanyang pagganap sa mga preliminary rounds ng Man of the World twenty twenty-four ay nagpakita ng kanyang husay, dedikasyon at determinasyon na magtagumpay na tiyak na magbibigay ng karangalan sa Puerto Rico. At ating suportahan mamayang gabi si Fernando Padin sa kanyang finals sa Man of the World twenty twenty-four.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!